La Tati. Tata. Tati. Liza. Liza. Tati.
He wants only, for outside he's very good walking, but inside the house he's lazy.
Tati la. Tati la.
Look, look what he's doing. <laughs>
Tati.
Outside you are very good walking, huh? But inside the house you are lazy. Come. Yeah. Come. Ah, come. Oh, oh, come.
Very good, man. Very good.
Ah. Hi guys. So kanina nag-live ako at nabanggit nga ni Asis na may namatay dito sa amin, 'di ba, si Buji. Bali matanda naman na siya. At saka although naglalakad-lakad pa yun nung nakaraan, ah, pumupunta pa sila ng Parsa para kunin yung pensyon niya, ganyan. Pero parang biglang bumagsak yata yung katawan at hindi na nakakabangon, hindi na rin yata nakakakain. So kaninang umaga nga kwento ni Asis, tinakbo, ay kanina, kanina lang, hindi kanina umaga, kanina lang hapon. Tinakbo nila sa hospital kaya lang doon na nga siya naabutan. Bali, akala ko from hospital, idediretso na nila ng Devghat kung saan ba sinusunog yung mga patay. Inuwi pa pala dito sa bahay. Kasi ang anak nun, limang lalaki ang anak nun, tapos dalawang babae. So, taga dito lang din naman sa amin. Eksakto naman na yung anak niya na taga Qatar, umuwi. Yun yung sinasama ni Asis na pumupunta sa district para sa kaso-kaso nga nila. Guys, kaya pala inuwi dito kasi nga, ano, um, uh, paliliguan, tapos babalutin ng white na tela yung katawan niya. At saka orange na tela, babalutin, at saka lagyan ng mga bula-bulaklak sa ibabaw. At saka dadalhin nga doon. Parang may konting ano yata, parang pagpapaalam siguro ng pamilya, ganyan. Kasi kanina may konting seremonyas na parang nag, yung mga anak na lalaki, nagbaw sila na ganyan. Tapos sa kanila binuhat at dinala nga, parang ganun. Ngayon sabi sa akin ni Asis kanina, wag daw akong magti-take ng video.
Sabi niya, huwag kang mag-take ng video. Sabi ko, oo, hindi ako mag-take ng video. Kasi nga, sa mga ganyan nga kasi guys, hindi naman tayo basta-basta mag-take ng video na wala yung consent ba nila. Kaya sabi ko, oo, hindi. Kasi lumabas kasi kami kanina ni Tonton. Tumi- tumingin kami. Dito, lalo sa mga daray, kapag buntis ka, bawal kang tumingin sa ganon. Tapos dito din, di ko lang alam kung pati sa mga iba, no? Pero sa mga daray din kasi, hindi pupunta ang mga babae dun sa Devghat kung saan susunugin yung bangkay. Mga lalaki lang, mga daray na lalaki lang ang pupunta doon. Hajur.
Why?
Da, what happened? Ah, you're dancing. Ay, very good, very good. Dancing. Sila lang ang pupunta doon sa Devghat. Tapos susunugin. Ang mga babae dito naman, maiiwan. Pupunta sila dito sa ilog. Magugulgul lang sila. Mag, magugulgul lang. Ganun ang ginagawa ng mga daray dito kapag namatayan. So, na, dalawang bus, tapos isang bolero kung saan doon ilalagay nga yung ano, yung namatay. Doon. Tapos, dito, kapag namatay ang nanay o di kaya namatay ang tatay, yung mga anak na lalaki, kakalbo. Kakalbuhin sila. Tapos magsusuot din sila ng white na damit. Tapos, hindi sila pwedeng hawakan. Tapos ang mga babae, halimbawa, yung mga manumanugang niya, yung mga manumanugang naman niya, magsusuot sila ng tela na walang garter, parang ganun.
Bombardiro Croc. I see like a bro, this I is a Bombardiro Crocodilo.
So, meron dito, shh, Asher, dito, may mga lunggi, may mga lunggi ang mga daray. Yun kasi walang garter yun. Kumbaga walang tahi, walang garter. Yun ang isusuot nila. Ganyan. Hanggang thirteen, thirteen days. thirteen days. So, yung mga anak na lalaki, upo lang sila sa isang sulok, tahimik lang sila doon. At yun nga, yung mga mismong pamilya, limang lalaki, no? Yung limang lalaki, kasama yung mga asawa, kas- kasama yung mga anak-anak, ay kasama yung asawa lang pala, magfa-fasting sila ng thirteen days. Fasting bang tawag doon? Or hindi sila kakain ng pagkain ng may asin, may onion, may garlic, bawal. So, ang pwede lang nilang kainin is milk, fruits. So, kami dito, na kapitbahay, ah, bawat bahay magdadala doon ng fruits. Kahit na anong fruits. Ah, pwedeng saging, apple, kung ano yung pwede. No, anak ko, don't pull, mommy said, what do you want? You are dancing. I can I see? Ah, okay, I will remove. I will remove. I will remove. Nagpipi daw. Sabi niya, nagpipi daw siya. Pero may diaper naman. Can I see? Oh, oh, yes.
Tapos, sa mga anak-anak naman, parang mga anak, lalo ang mga bata, hindi kasama ang mga bata sa ganun. Bali yung anak lang. Tapos yung dalawang anak niya na babae, tatlong araw lang na hindi kakain ng may asin, parang ganun. Pero matanda na yun. Ganun yung kultura nila dito, guys. Sa mga, di ko lang alam, sa mga daray kasi, ang mga babae talaga hindi sumasama. Pero, kung natatandaan nyo, nung namatay yung isang friend namin, nak- nakita namin kung paano ginawa yun, di ba? Tapos, yun nga, pwede naman sumama ang mga babae, ganyan. Pero sa mga daray kasi, eh, hindi talaga. Mga, mga lalaki lang, tapos mga babae, nagugulgul lang sa... Ngayong araw, ang mga babae, pupunta doon sa ilog maggulgol. Kasi ngayon yung araw dinala doon sa Devghat, no? Tapos, sa thirteen days, after ng, yung pagka thirteen days niya, babalik ulit yung mga babae sa ilog para maggulgul ulit. Bali, dalawang beses. Yung araw ng pagkamatay niya, tapos yung ter- eksaktong pagka thirteen days niya, magugulgul ulit ang mga babae. Ang mga lalaki naman, thirteen days, pupunta sila sa ilog, dadalhin, may mga dadalhin sila guys, nakalagay sa mga ano, kahoy, mga damit na white, ganyan. Parang yung mga napagdamitan yata nila habang nag, ano, habang naglalamay, parang ganon. Dadalhin nila sa ilog, i, di ko alam kung ihuhukay or iiwan lang nila, ganyan. So, ganon yung ano nila, nila dito. So, hindi lahat ng ilog dito sa Nepal is malinis. May mga ilog talaga na malilinis, lalo kapag yung tubig ay nang, nanggagaling siya sa bundok, malinis yun na naagos. Pero, may mga ilog dito na hindi, kasi yun yung ginagamit nila kung saan tinatapon yung mga gamit nung namatay, at saka yung mga iba pa na kahoy at kung ano-anong pinagpudyahan na ganyan iniiwan nila doon sa ilog. Yung ilog naman na yon ay hindi pwedeng uh, pangisdaan, hindi pwedeng kuhanan ng ano kasi nga madumi. So ang Narayani River, sikat kasi ang Narayani River dito, uh, madumi ang tubig nun. Hindi rin basta-basta nakakapangisda doon kasi nga doon umaagos ang abo nung sinunog sa ilog. <laughs> Although, at saka, hindi siya, ano no, hindi siya totally na nasunog kasi minsan, yung pagkakasunog, hindi naman siya totally abong-abo kasi nga natural yung ginagawa nila dito na pagsusunog. Hindi nila nilalagay doon sa, parang yung ginawa sa friend namin dati, na nilagay siya sa isang parang pinaka-tube na ganyan, tapos doon sinunog. Yung dito sa My Devghat, open guys, parang sa ano, parang sa Kathmandu.
Yung Pasupatina, correct ba yung pagka-pronounce ko? Sa Kathmandu, kung saan sinusunog, ganun natural lang. Lalagay dun yung bangkay, tapos tatabunan ng kahoy, tapos yung mga anak na lalaki, iikot ng tatlong beses, magbubuhos ng tubig, iikot ng tatlong beses na ganyan sa, sa ano, sa bangkay ng nanay nila, tapos sa kanila sisindihan. Ganun. So matagal. Minsan aabutin sila ng three hours, four hours. So umalis na sila kanina, mga five thirty, six o'clock. So siguro makakabalik dito si Asis mga ten o'clock, ten thirty, eleven o'clock. Ganun ang balik na nila dito guys mamaya. Kaya kami lang dito ng mga bata. Tapos na rin naman si Asher sa homework. At yun nga, nakapagluto na si Asis. Bago kasi umalis si Asis, nagluto na siya ng pagkain namin. Kasi nga kanina, uh, chinututuran ko si Asher. Kaya sabi niya magluluto na ako kasi ngayon dadalhin daw nga yung, yung patay nga daw. Kaya ayan, kami-kami lang dito na mga bata. Mga lalaki, <laughs> wala. Dito sa ganito namin, mga lalaki wala. Mga nagsipuntaan na sila dun. Dalawang bus. Asher, give me the rags, anak ko, from outside. Rags. Ay, naku, habang daldal ako dito ng daldal ang anak ko, busy-busy, nagkalat ng tubig. At ang isa pa guys, alam nyo ba, kapag namatayan dito, ang laki din ng gastos. As in, aabot ng lakh, lakh, lakh. Minsan one lakh, two lakhs, three lakhs. Depende kung ano yung ano. Kasi, kasi kapag namatayan ka dito, bibili ng damit. Yung lalo kapag yung pagka thirteen days niya na, bibili sila ng damit na isusuot nila sa pagka thirteen days or kinaumagahan niya. Ta kailangan lahat ng suot nila ay bago. Ganon dito. Kaya ang gastos kapag may ano, kapag may namatayan. At saka kami dito na kapitbahay, magbibigay ng bigas, magbibigay ng pera, magbibigay ng uh, onion, sibuyas, uh, sili, ganun. Kasi gagamitin nila yun na pangluto sa mga makikilamay.
What is it usually left to help in first? Is that a hamster in there? Let's get our coin ready. Look closely.
So, halimbawa, yung pinakahuling araw, no, pinaka thirteen days niya, no, magluluto yun sila ng napakadami.
Yep, that's definitely a hamster. And is that baby penetration over there? Hold up. There's a piece of cheese on the ground.
Minsan, tigdadalawang takal ang hinihingi nila bawat bahay.
Looks like there's a key hidden inside the cheese. So today, whether that hamster gets to eat all depends on my skills.
Lulutuin nila yun sa pagka thirteen days nun. Tapos lahat ng mga bahay dito sa amin na pumunta, naki, nakilama, ay, ano tawag doon?
I have to make sure this little guy eats well. Got it out. It really is a key. Oops, accidentally grabbed the cheese instead. Well, just cheese alone doesn't cut it.
Yung pumunta sa Devghat, tapos yung mga babae na, na nakikugulgol, ganyan.
We're going for the real M V P here. This key is so damn slippery. It keeps falling right through. Wait, does this ball have magnetic powers or something?
Tatawagin nila lahat yun para kakain doon sa pagka thirteen days niya.
I'm not going home until I get you.
Kaya, ang hirap din mamatayan dito.
No way I'm letting that hamster go hungry tonight. I think we hooked it.
Hindi rin basta-basta basta ang gastos dito kapag namatayan ka.
It's in. Congrats, little hamster. Your dinner's served. And now you're just chilling in your cheese bed, moving like Nothing happened. Buddy, you have no idea what's coming.
Kasi talagang malaki ang gastos.
I now declare the hamster buffet is officially open.
Yung sa damit pa lang, ah, hindi basta-basta ang presyo ng damit dito guys.
And hey, since the door's already open, I'm not leaving anything behind.
Mahal ang damit dito.
Almost forgot. Cheese still hasn't been taken out.
Lalo sa mga ganyan.
Meanwhile, this little guy's still licking his fur. Let's use that cheesy aroma to lure him in.
Ewan ko bakit ganun. Tapos yung slowly, walk slowly anak ko.
Man, his nose is sharp. He's munching like a king.
Walk slowly. Natakbo kasi siya. Kaya siya nadadapa kasi tuma natakbo sa ang lakad niya, hindi yung dahan-dahan natakbo. Ano siya, masyado siyang excited maglakad. Ay, nako. Kopo dito, wala pa kaming couch, kaya para akong kawa. Para akong kawawang kawawa nakaupo dito sa may gilid. Tata. <laughs> Ay, bye-bye na. Bye-bye na, bye-bye.